I'm getting very angry. Is what's happening here. Hindi naman, paano naman, biruin mo, wala talaga. 220 meters, 55 billion, completed ang record ng Public Works. Walang ginawa, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala.
Opo.
Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila. So, yes.
Sir? Sir?
If you know, if all of these projects were properly executed and implemented, ang laki ng nawala na problema sana sa atin at sa mga taong bayan. At saka mas magiging maayos hanggang irrigation, hanggang water supply, fresh water supply for household. Pero ito yung ginagawa nila talagang